Good morning, good morning mga idol, mga grabbers natin dyan. Kamusta yung inyong mga biyahe mga idol? Dito tayo ngayon idol, nag uh, ano, pababa na tayo ng ano, ng Cavite area. Nasa Daang Hari na tayo mga idol. Eh, coding tayo ngayon, dito muna tayo, mag Cavite area muna tayo mga idol. Ah, kamusta yung mga biyahe nyo dyan mga idol? Diyan sa Manila o saan man kayo area ngayon mga idol, mga grabbers natin dyan, mga kagulong. Ingat-ingat po kayo sa inyong mga biyahe mga idol. Magkape na muna kayo mga idol, magkape pagka kayo inaantok mga idol. Ako mga idol, mamaya maghanap din ako ng kapehan dito kasi kakagising lang natin mga idol dito sa may ano, sa may pinagdrapan natin kagabi sa ating pasahero. Natulog na rin tayo mga idol. Dito malapit lang sa ano, sa Evia mga idol. So ito ngayon idol, binabaybay natin yung Daang Hari mga idol papunta ng ano, Molino para maghanap ng makapehan mga idol. Para bakbak na naman tayo mga idol dito. Dito lang tayo sa mga idol sa Cavite area. Ano lang, sundot-sundot lang tayo mga idol kasi coding tayo mga idol. Yan mga idol. Ah, dito na tayo sa ano, sa Villar City mga idol. Yung stoplight niya na idol na nagbi-blink-blink. Yan mga idol, Villar City yan mga idol. Mahaba yan mga idol, kaliwa kanan. Yan. Ito naman mga idol, malaking building, Brittany Hotel mga idol. Brittany Hotel, yan. Yan. Ganda dumaan dito idol, mga itong oras. Walang ka-traffic-traffic. Papuntang S M Molino mga idol. Yan. Medyo madilim lang mga idol, pero okay lang. Marami nagbibisikleta dito mga idol. Ayan oh. Maagang maaga pa yan mga idol, yung mga sikleta natin. Shout out sa mga sikleta natin dyan. Yan. Kunting tabi lang mga idol. Yan. Huwag masyado magitna kay mahirap, baka mahagip po kayo mga idol mga ano ng sasakyan, hindi kayo mapansin.
Yan, magandang daan dito mga idol. Shout out nyo pala yan mga idol, yung mga tropang grabbers natin na Shopee Boys and kay, ay, Kain Boys and ano, Shopee Grabbers, Dison Boys. Oh, shout out sa inyo, ingat po kayo sa mga biyahe mga idol. Mga lahat ng kagulong natin dyan, shout out po sa inyo. Good morning, good morning. Yan mga idol, dito na tayo mga idol sa ano, sa all day. Yan, all day na yan mga idol, all day. Yan. Ito, yan, all day yan mga idol, yan nasa harapan ko. Kanan na tayo dito mga idol, papuntang ano, Molino Boulevard. Ayan mga idol. So ayan, hanggang dito na lang mga idol yung ating video at mag-ingat-ingat po ang lahat sa ating pagmamaneho. At mga grabbers, kagulong natin dyan, mga riders, mag-ingat-ingat pa kayo. God bless, God bless sa atin lahat mga idol.